Yan mga idol, may nakita akong nangangalakal. Si tatay ay may sidecar at puno ng mga kalakal. So kakausapin natin siya at tutulungan natin, bibigyan natin siya ng grocery para man lang may makatulong sa kanilang pamilya. So tara mga idol. Dito nga at pinahinto ko na si tatay para lapitan natin siya at kausapin.
Hello, Tay, good afternoon. Ano pong pangalan nyo?
Junior.
Ah, nangangalakal po kayo?
Ah.
Asawa nyo po?
Wala, hindi sa bahay lang.
Ah, anak nyo?
Bahay lang din.
Ilan po anak nyo, Tay?
Pito.
Ilan taon na po kayo?
forty-three.
Pito. Tapos yung hanap buhay nyo, pangangalakal.
Ito lang.
Ah, mga bote, tsaka sirang wa- washing machine.
Mga, ah. Oh, mga sirang appliances.
Sa isang araw, Tay, nakakamagkano kayo?
Depende. Minsan kumikita rin ako three hundred, five hundred. Depende sa kalakal.
Depende sa kalakal.
Mm.
Mura din kasi ngayon ang kalakal, no?
Ah.
Naka, nasa magkano ang kilo ng plastic ngayon?
Sa eight lang.
Otso.
Ang bakal dose.
Ah, hindi pa kayo nakapagbenta.
Nakapagbenta na rin.
Nakamagkano na kayo, Tay?
three hundred ang benta.
three hundred. Laki na rin.
Mm.
So ako pala si Marlon, Tay. So nagtitiktok ako. Yung kinikita ko, binibili ko ng mga grocery tapos binibigay ko sa mga kagaya nyo. Buti nakita kita dito. Bibigyan kita ng grocery. O, Tay. Malaking tulong yan. Wala na po kayong sasabihin?
Thank you very much. Maraming salamat po sa kay Marlon po.
Marlon. Ah, salamat, Tay. Ingat po kayo.
Thank you. Thank you very much.
Tara.